Hello, good morning mga people. Good afternoon, good evening sa ating lahat. Welcome back to my channel, people. Kumusta po ang lahat? Uh, bago ang lahat, people, shoutout sa lahat ng mga nanonood, sa mga baguhan dyan. Huwag niyo po skip ang aking ads. Uh, tuloy-tuloy panuorin hanggang matapos kasi sa katapusan or sa kalagitnaan, doon ninyo malaman ang pinaka-the best na result at ang katotohanan. So, sa mga baguhan people, pa-click subscribe at click the button bell para updated kayo lagi sa mga video na ipopost ko. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang ginto at ang diamante or diamond at ang white gold, no? At meron pa yan, silver pala. Wait ha, kunin natin ang silver. Eto, nandito na yung silver. Medyo madilim lang. Ito silver to, no? Yan. May mga nagtatanong sa atin na ang ginto or ang diamond at ang silver at ang white gold ay pangontra ba sa kulam at sa barang? Yan ang pinaka-the best na tanong at yan din ang medyo hindi pa ako nakakapanood sa mga YouTuber na nagbablogs tungkol sa mga ganito. Kung ito ba ay pangontra protection sa atin. So bago ang lahat, God bless. Huwag niyo po skip ang aking ads. Panuorin mula umpisa hanggang matapos ang aking video mga people, para mas maunawaan ninyo kung ano ba talaga ang pangontra at protection sa ating katawan. So ito ay stainless gold. No? Stainless gold lang po ito. Ito may basbas. Ito ang binabasbasan natin. No? Stainless gold lang yan. Hindi tunay na gold yan. Ang stainless gold people ay nag-fade sa katagalan. At yan ay hindi protection. Pero pagka meron kang mga ganito, maaaring buhayin mo at gawin mo at alagaan. Baka sakaling mabuhay at magiging protection mo yung ganito. Pero kung ang ganito na stainless, hindi po yan pangontra protection ha. Okay. Dito naman tayo sa silver. Ang silver, malabo siya no. Ang silver people, no? Silver. Yan. Ang silver mga people ay hindi kumukupas pero umiitim siya. Pero pagka nilinis mo ay babalik siya sa normal niyang kintab. Puputi at kinis at ganda. Eto, hindi na nalinisan kaya ganyan na ang kulay niya. Silver po ito. So, hindi rin po ito pangontra sa kulam barang aswang, wala.
Etong white gold, eto ba ay pangontra? Hindi po ito pangontra, people. Hindi rin yan protection sa atin. No? Etong, eto, diamond. Ito, diamond ring. Mamaya na tayo sa diamond. Dito muna tayo sa mga ginto. Ito, ginto. Original na ginto. Ginto eighteen K gold. Nasangla ko na rin to ng ten thousand noon. Ewan ko ngayon, baka mataas na. Ah, ganyan kalaki ito. Yang ginto na to at ginto na ito. Yan. Mama Mary. Yan, Mama Mary ginto. eighteen K din to, people. Magaan lang to. Ah, yan. Eto mga ganito, people, ay maaring mo magiging protection. No? Kasi nakahulma sila ng kay Mahal na Santo Niño at Mahal na Milagrosa. Ito ay buhayin mo, dasalan mo, para mabuhay, para magiging protection mo. Pero kung yung ginto lang or ito lang ang kailangan mo para sabihin mayroon kang ginto, ay mayroon kang ginto, protection na, kwintas lang, wala man lang ka, kaano-ano, wala yan. Hindi yan protection, ang mga ganyan. Ito, hindi rin yan protection, people. Ang mga ginto, white gold, gold, na ganyan, hindi yan protection. Pero kung kukuha ka ng mga uh, ganito, ganyan, na mayroong hulma na ating mga puon, buhayin mo, no? Basbasan mo. Lagi mong dasalan tuwing Martes at Biyernes para mabuhay at magiging protection mo sa disgrasya at iba pa. Disgrasya, um, kung anumang klaseng mga hindi inaasahan yan. Pero hindi yan protection sa kulam barang. Matatamaan ka pa rin. Ayan. Okay, tabi na natin yan. Ngayon dito naman tayo sa diamond ring. Ah, dumi lang ng kuko ko. Ang diamond ring, yan, diamond ring. Teka. Oo. Hindi makintab kasi hindi na siya nalinisan. Ito pong diamond ring na ito ay bigay po to sa akin, people. No, na ten K lang siya. Pero napaka ano niya kasi binigyan ako ng diamond ring. No, daming diamond oh. Taga America, Arizona ang nagbigay nito, people. Tsaka blessing tayo. Ba't ako biniyayaan nito? No? Eto, binili ko na talaga.
Ito puro diamond ring. So ang diamond ring ay protection ba? Yes, maaaring protection ang diamond ring. Isa sa balat ko rito people ay nakabaon ang isa dyan na diamond na ganyan kalaki. Meron kasi akong hikaw na mas maliit pa nito. Nito, mga siguro ganito kaliit. Ah, malaki pa nga to. Ay, mga ganito kaliit ang bilog niya ay nagpabaon ako sa balat ko na original na diamante, na diamond. Kasi ang diamond, bato na hindi kumukupas. Walang kupas po ang diamond. Hindi kumukupas yan. At hindi nagbabago. No? At mahirap daw basagin ang diamond ring, ang diamond. No? Kasi kahit ipainitin niya ng painitan, wala, walang nangyari eh. Nakabaon sa katawan ko rin ang diamond ring. Ay, diamond ring, sorry. <laughs> Ano ba yan? Bakit diamond ring? Patabi tayo dyan. Laki-laki nito. Ang diamond na bato, isang piraso nakabaon sa kanan ko. Pinasadya ko talaga. Ang diamond, people, <clears throat> maaaring protection ito, kasilawan at kinatatakutan ng mga itiman. No, pag may diamond ka sa katawan or suot-suot mo lang. Pero ako minsan, hindi rin ako nakasuot nito minsan eh. No, suot ko minsan, minsan hindi. <clears throat> Marami akong diamond, yung iba nasanglaan na, narimata na tuloy. <laughs> Ganyan po yan, people. So, <clears throat> tandaan nyo, people, pag nagsuot ka ng diamond ring, pabasbasan mo para protektado. Pero ito ay matatamaan ka pa rin. Pero slight na lang ang tama mo. Maaring pwede kang magsuot ng mga ginto at alahas o anumang klase. Pero matatamaan pa rin tayo, people. Pero slight lang. Eto, may tama ka pa rin dito, konti, pero hindi ganun katindi. No? Kasi ako subok na, people. Ako ay napakatagal ko na gimateranting ritualista, manggagamot o ano-ano mang ginagawa ko. Marami pa rin bumibira sa akin, sa totoo lang. Marami pa rin uh, tumitigal po, marami pa rin palipad hangin. Kaya ako napilitang magbili ng mga diamond. Itong mga diamond nito, ito yung malabo na diamond eh. Ito, <clears throat> ito yung makintab na diamond. Ito naman malabo na diamond. Mayroon palang ganun na diamond eh, malabo. Pero pinatingnan ko na rin to. Pag sinangla to, twenty mahigit. <clears throat> twenty thousand mahigit. Bili ko nito thirty thousand.
Noon pa to. Ngayon mataas na to. No? So yan people, pag nagkas, mayroon kayong mga karga sa katawan ng mga alahas, uh, maaari pa rin tayong tablan dahil hindi naman talaga yan ang mga proteksyon. Eto, matatamaan pa rin tayo pero hindi gaanong kalakasan. Kaso makakaramdam pa rin tayo ng panghihina sa katawan at kung ano-ano. Subok ko na yun people kasi sinubukan ko lahat para alam ko kung saan bilong, saan ang pinakamaganda na gamit sa katawan. So ang pinakamaganda na gamit sa katawan para hindi ka tamaan ng mga kulam barang at kung ano-ano man ay abangan ninyo sa susunod na video na aking ilalabas mga people. Maraming salamat. Naway sa aking pinapakita sa inyo ay nakakatulong, nakatulong sa inyo kahit papaano. God bless. Okay lang na bumili kayo ng alahas, makakatulong yan dahil yan ang ating kaibigan tuwing tayo ay wala ng pera. Dahil kung manghiram tayo sa kapwa, wala rin naman ang mga yon. No? Hiram tayo sa biyenan, sa, sa kamag-anak, sa hipag, di pamilya rin silang tao. Kaya mas mainam, mag-alaga po kayo ng mga ginto para oras na wala ka ng pera, may isang la mo at yan ang kaibigan mo. Okay ba people? Salamat. God bless. Maraming maraming thank you.